Ito ang kwento ni Lot, kilala sa Bibliya dahil sa kanyang pagkakasangkot sa lungsod ng Sodoma, ang lungsod na winasak ng Diyos dahil sa maraming kasalanan ng mga naninirahan dito. Si Lot ay anak ni Haran, kapatid ni Abraham, na siyang nagpapalitaw sa kanila bilang pamangkin ng dakilang patriarka ng Israel. Sa video na ito, malalaman mo ang lahat ng sinasabi ng Bibliya tungkol sa kung sino si Lot. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel, samantalahin ang pagkakataong mag-subscribe ngayon para hindi mo mapalampas ang alinman sa aming mga pag-aaral sa Bibliya dito. Ang pinagmulan at kahulugan ng pangalang Lot ay hindi tiyak, ngunit iminumungkahi ng ilang iskolar na marahil ang kahulugan ng pangalang ito ay may kinalaman sa isang belo na tumatakip. Ayon sa Bibliya, pagkatapos mamatay ang kanyang ama, umalis si Lot mula sa lungsod ng Ur patungo sa lungsod ng Haran, kasama ang kanyang lolo na si Tera, ang kanyang tiyuhin na si Abraham at si Sarai. Pagkatapos, nang umalis si Abraham mula sa Haran pagkamatay ni Tera, muling sinundan ni Lot si Abraham patungong Kanaan. Kalaunan, nang magkaroon ng malaking taggutom sa lupain ng Kanaan, bumaba rin si Lot sa Ehipto kasama si Abraham. Nang paalisin ang grupo ni Abraham mula sa Ehipto, matapos matuklasan ni Paraon na niloko siya ni Abraham at Sarai, bumalik si Lot kasama ang patriarka sa Kanaan. Sa panahong iyon, lubos na umunlad si Abraham at tila nakamit din ni Lot ang kasaganahang ito. Kaya, sa isang tiyak na sandali, lumaki ng husto ang mga kawan ni na Lot at Abraham hanggang sa hindi na kayang suportahan ng rehiyon ang pareho nilang paglagi. Nagdulot ito ng mga alitan sa pagitan ng mga pastol ni Lot at ng mga pastol ni Abraham. Kaya naghiwalay sina Abraham at Lot, at sa okasyong iyon ng paghihiwalay, mapagbigay na hinayaan ni Abraham na unang pumili ang kanyang pamangkin ng lupain na nais niyang sakupin. Dito pinili ni Lot ang berdeng kapatagan ng Jordan patungo sa Dead Sea, malapit sa Sodoma. Pagkatapos maghiwalay kay Abraham, tumungo si Lot sa Sodoma at tila mabilis na nasangkot sa mga gawain ng lungsod na iyon, marahil ay nakamit pa nga niya ang isang kilalang posisyon sa lipunan. Ito ay sapagkat, nang dumating ang mga anghel ng Panginoon sa Sodoma, nakaupo si Lot sa pintuan ng lungsod. Sa sinaunang panahon, ang mga pinakarespetadong miyembro ng isang lungsod ay nagtitipon sa kanilang pintuan upang lutasin ang mga usaping legal.
Ngunit labis na masama ang mga tao sa lungsod ng Sodoma. Sinasabi ng Biblia na ang mga lalaki sa lungsod na iyon ay masasama at malalaking makasalanan laban sa Panginoon. Ayon sa tekstong Biblia ng Bagong Tipan, labis na nalulungkot si Lot araw-araw dahil sa hayagang kasamaan na isinagawa ng mga naninirahan sa lungsod ng Sodoma. Ngunit habang naroon pa siya sa Sodoma, nagkaroon ng labanan kung saan tinalo ng isang grupo ng mga hari mula sa Mesopotamia ang mga hari ng mga lungsod ng Sodoma, Gomorra, Adma, Zeboim at Zoar. Sa pagkakataong iyon, kinuha ang lahat ng yaman ng Sodoma at marami sa mga naninirahan nito ay dinalang bihag at hindi naging eksepsyon si Lot. Kinuha ang kanyang mga ari-arian at siya ay dinalang bihag. Ngunit nang ipaalam kay Abraham ang nangyari, inihanda niya ang isang tropa ng mga lalaki na sa isang labanan sa gabi nagawang talunin ng kaaway na hukbo at sa gayon ay nailigtas si Lot, ang kanyang tahanan at ang kanyang mga ari-arian. Kasama rin sa pangyayaring ito ang pagkikita ni Abraham kay Melchizedek. Subalit ang digmaang ito na kinasasangkutan ng Sodoma ay hindi nagpalayo kay Lot mula sa lungsod na iyon. Muling lumitaw si Lot sa salaysay ng Biblia nang magpasya ang Diyos na wasakin ang mga lungsod sa kapatagan, kabilang ang Sodoma at Gomorra. Ngunit sinabi ng Biblia na bago wasakin ng Diyos ang Sodoma, nailigtas muna sina Lot at ang kanyang pamilya ng dalawang anghel na ipinadala ng Panginoon. Naganap ang pagliligtas na ito sa pamamagitan ng biyaya at awa ng Diyos at dahil sa kanyang pangakong kasunduan kay Abraham. Sinabi ng Biblia na naalala ng Panginoon si Abraham at iniligtas si Lot mula sa mga guho. Ang paraan kung paano tinanggap ng mga lalaki ng Sodoma ang mga anghel ng Panginoon ay nagpakita ng katiwalian na nagdala ng banal na paghuhukom sa lungsod na iyon. Nais ng mga lalaki ng Sodoma na makipagtalik sa mga anghel na naroon sa anyong tao. Mahalagang banggitin ang kakilakilabot na pagtatangka ni Lot na pahupain ang sitwasyon nang inalok niya ang kanyang sariling mga anak na babae sa mga lalaking iyon. Ipinakita ng aksyong ito ang kahinaan ni Lot at ang masasamang epekto ng lungsod na iyon sa kanya. Dahil hindi umatras ang mga lalaki ng Sodoma na nais makakuha ng mga anghel na nasa bahay ni Lot, sila ay hinatulan ng pagkabulag at nakatanggap si Lot ng utos na ilabas ang kanyang buong pamilya mula sa lungsod na Sirana.
Ngunit sa kasamaang palad, nagpakita ng pagtutol si Lot sa pag-alis ng Sodoma. Sa katunayan, kinailangan ng mga anghel na hawakan si Lot sa kamay at ilabas ang kanyang pamilya mula sa lungsod. Babalaan din ang pamilya ni Lot na huwag lumingon pabalik habang tumatakas mula sa Sodoma, ngunit hindi sinunod ng asawa ni Lot ang utos na ito at siya ay naging isang estatwa ng asin. Pagkatapos lumabas mula sa Sodoma, nagpunta si Lot at ang kanyang mga anak na babae sa isang maliit na lungsod, ngunit sa ilang kadahilanan, natakot si Lot na patuloy na manirahan sa lungsod na iyon at nagpunta siya kasama ang kanyang mga anak na babae sa isang kuweba sa isang mabundok na rehiyon. Doon naganap ang isang sakuna, nabuntis ang mga anak na babae ni Lot mula sa kanilang sariling ama matapos nilang palasingin siya. Mula sa mga ugnayang incestuous na ito ay isinilang sina Moab at Ben-Ami. Ang una ay naging ninuno ng mga Moabita, habang ang pangalawa ay naging ninuno ng mga Amonita. Ang dalawang taong ito ay nagdulot ng maraming problema sa mga Israelita sa natitirang bahagi ng kasaysayang Bibliya. Ang episodyong ito na kinasasangkutan ng mga anak na babae ni Lot ay malaking patunay na hindi itinatago ng Bibliya ang mga pagkakamali, mga depekto at mga kabiguan ng mga tauhan nito na muling nagpapatibay na ang kaligtasan ay tanging sa biyaya ng Diyos at hindi sa mga merito ng tao. Bukod sa mga sanggunian mula sa aklat ng Genesis, bihirang banggitin si Lot sa Bibliya. Sa Lumang Tipan, lumitaw lamang ang kanyang pangalan sa dalawang iba pang pagbanggit sa kanyang mga inapo sa ekspresyong mga anak ni Lot sa Deuteronomio, Kabanata dalawa at sa Awit twenty-three. Sa Bagong Tipan, binanggit siya ni Jesus sa Ebanghelyo ni Lucas sa isang talata na may diin sa eskatolohiya kung saan inalala ng Panginoon ang pagkawasak ng Sodoma at ang pagliligtas kay Lot. Sa wakas, binanggit din si Lot ng Apostol Pedro sa kanyang ikalawang sulat sa isa pang pagbanggit sa episodyo ng pagkawasak ng Sodoma at Gomorra. Sa pagtatapos nito, ito ang lahat ng sinasabi ng Biblia tungkol sa kwento ni Lot. Isang lalaking nagkaroon ng pagkakataong matuto kay Abraham, ang ama ng pananampalataya. Isang lalaking siya mismo ay naging buhay na patunay ng pagkakaloob ng Panginoon. Ngunit sa kabila nito ay nagkaroon siya ng isang nakalulungkot na wakas.
Hindi tulad ng kanyang tiyuhin na si Abraham, hindi pinatnubayan ng pananampalataya si Lot at ang kanyang sariling mga pananaw at mga mata ng tao ang nagdala sa kanya sa Sodoma, isang lungsod na nagdulot ng matinding pagdurusa at malalim na mga peklat sa kanyang pamilya. At kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba pa, mag-iwan ng iyong komento, at kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel, mag-subscribe na ngayon at huwag kalimutang i-activate ang lahat ng mga abiso.